Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Mark chapter six, verses thirty to thirty-four. Kapatid, nakapagpapahinga ka ba sa pang-araw-araw na gawain at pagsubok sa buhay? Marami sa atin ay sanay sa pang-araw-araw na gawain sa buhay. Pagtatrabaho, pagkilos para sa ating mga gawaing bahay, pag-aasikaso sa ating mga pamilya, paglilingkod sa simbahan o komunidad, at iba pang mga pinagkakaabalahan. At kung minsan ay may mga taong dahil sa mga kinakailangang matapos na gawain o mga intindihin, ay hindi na makuhang makapagpahinga pa, dahilan upang hindi maging sapat o maayos ang mga pagtugon sa mga gawain sa hinaharap. Kaya't maganda ang paalala ni Jesus sa kanyang mga alagad sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang sila ay nakatapos sa iba't ibang gawain, ay sinabi niya sa kanyang mga alagad, "Magpunta tayo sa hindi mataong lugar upang makapagpahinga kayo ng kaunti." Kaya't sila nga ay umalis sakay ng isang bangka at nagpunta sa liblib na lugar. Ang totoo ay nang dumating sila sa lugar kung saan sila nagtungo, ay marami pa ring tao ang nakasunod sa kanila at nagtipon upang makapakinig sa kanyang mga aral. At dahil sa kanyang habag, ay hinayaan niya ang mga ito at patuloy siyang nangaral. Sa kabila nito ay importante makuha natin ang isang aral na binigyang pahalaga ni Jesus, ang kahalagahan ng pahinga. Karaniwan sa ating mga tao ang pahalagahan ang mga bagay, mga misyon na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos, lalo na't kung tayo'y naghahangad na makasunod sa kanyang kalooban dahil sa tayo'y nabiyayaan niya ng lubos. At dahil sa pagpapahalaga natin sa mga pinagkatiwala, ay hindi natin maiwasan na kung minsan ay pagsumikapan na magawa ng mabuti ang mga dapat gawin at tapusin, upang ang mga ito ay uh, maging maayos at magawa natin sa abot ng ating makakaya. Kung minsan pa ay kahit hindi na tayo nakapagpapahinga ng tama. Kaya alalahanin natin ang turo ni Jesus na may mga pagkakataong kinakailangan rin natin makapagpahinga dahil hindi sa ating pagiging makasarili, hindi sa pagdadamot ng ating buhay at kakayahan sa ibang mga nangangailangan, kung hindi dahil sa pagpapahalaga natin sa Diyos at sa ating kapwa.
Dahil kung tayo ay makapagpapahinga, ang resulta nito ay mas makapaghahanda tayo at mas makapagbibigay ng sapat na lakas at atensyon upang maipagpatuloy natin ang mga gawain ng mas maayos at kumpleto. Lahat ng ito ay mangyayari ng maayos kung tayo'y nagtitiwala at maglalaan ng oras ng ating pahinga kasama ang ating Diyos, ang ating pinagmulan at pinanggagalingan ng lahat ng biyaya. Amen. Kung kayo po ay na-bless ang video na ito, maaari po ninyong i-click ang like and share Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.